Hi guys! For today's video, mag-unboxing tayo ng Shopee na bili ni Mami! <clears throat> Hindi ko pa alam to guys ha. Hindi ko pa alam yan. So, bubuksan na natin. Buksan na natin! Mahirap siya buksan ah. Ayan, nabuksan ko na. Oh my God! Ano, wait lang guys! Walang ano. Wait. Ito gunting. Nakakita na ako gunting guys. Ito gunting. Guntingin natin, hindi ko kaya kasi kamayin lang. Ayan na! Nabubuksan ko na siya! Ayan siya guys. Oh. Ano to? Ipit? Actually guys, hindi naman ako yung nag-order nito. Si Mami. Eh, ay! Ang dami ipit! Ang daming ipit guys. Wait lang, typers. Ang dami ipit! Tsaka ano, first, ayan siya. Ganito siya. Susuot ko siya. Aray, sakit. Tatry ko siya. Tatry. Ganyan siya, guys. And next, eto naman, ipit. Ang ganda na ito. Kasi gusto ko yung mga ganito. Ay, next, eto. Hala! Oh my God! Ang ganda! Wait lang. Oh my God, guys! Ang ganda niya! Ang ganda niya! Ang ganda niya! Ang ganda niya! Ang ganda niya. Ay, guys! Eto pala. May ganito din ako, guys, kaso nasira na. Ayan siya. Maganda din siya. Kapag gagamitin ko to bukas kung may pasok. Yan, guys. Next! Ito. Ay, try ko din to. Isa pa tong try. Kasi lahat ng hairbands ta-try ko. O, yan. Ganyan. Maganda ba? Tinatanong. Ala, ang dami ko ng ganda! Yan, guys. Ganito na naman siya, guys. Lang. Hindi ko mabuksan. Ayan siya. Ganyan siya. And, ang cute naman ng design! Ang cute-cute ng design, guys. Ang cute ng design niya. And, ay, oh my God! Sobrang ganda nito, guys! Sobrang ganda. Astig. Sobrang astig. O, ayan siya, guys, oh. May pa-flower siya, tapos, ganyan pa din. Ito pa din, ganito. Okay, next na tayo. Mas magugustuhan ko to, guys. Mas magugustuhan ko to! Ayan, o, tignan nyo. Tapos yan, di ganyan siya. Yan, mas nagustuhan ko siya kasi yung ano, this one. Joke lang, lahat nagustuhan ko, syempre. So, bye-bye na, guys! Thank you for watching! Bye-bye!